Andito kami sa labas ng S M. May hinintay kami na pasahero. Hindi kami nakapasok dahil wala akong bihis. Tagal. Nandito si Blue Line. Oh, what is that? Shout out mga sir. Sabihin mo mahal, paano magsimula? Hmm. Wrong way. Kayo, na wrong way na ba kayo? <laughs> Paano magsi...